Mga mami, ayan, napakainit ng panahon, so gagawa tayo ng berries shake, pampalamig, o, diba? O, gatas, fresh milk. Ayan natin dito sa blender. Tapos itong raspberry, konti lang ilalagay natin. So, ganyan lang. So, dagdagan natin konti. Tapos itong blueberry. Ayan, nasa inyo kung gaano karami yung ilalagay nyo. Ako, tansyado ko naman yan eh. So, takpan na natin. Tapos, start na natin itong blender tulad ng ganito. Hindi na nga pala ako nag-sugar para no added sugar na lang, di ba? Para mas healthy. So, wow! Diba? Siya. Ang sarap.